Sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, isang malupit na laban ang magaganap sa pagitan ng isang alagang aso at isang mapanakot na manananggal na aswang. Ang bayan ay nababalot sa misteryo at takot dahil sa mga hindi kanais-nais na pangyayari na nagaganap sa gabi. Ang mga tao ay nagkakamali na lamang sa pagtahak sa kalsadang madilim, at ang takot ay naglalakbay sa kanilang mga puso. Isang araw, isang matandang manggagamot na nagngangalang Aling Siling ay nagsabing may kakaibang enerhiya na nararamdaman siya sa bayan. Nagsilbing guro si Aling Siling sa isang batang lalaki na nagngangalang Miguel. Si Miguel ay may alagang aso na masusing itinuro ni Aling Siling na maging bantay sa mga hindi kanais-nais na nilalang na naglalakad sa dilim. Sa simula, si Miguel ay naglakbay kasama si Bantay sa pamamagitan ng kagubatan, na tinuturuan ni Aling Siling ng mga lumang ritual at orasyon. Napagtanto ni Miguel na may masamang enerhiya sa kagubatan, at naisip niyang ito ay dahil sa manananggal na aswang na umiikot sa bayan. Hinanap nila ang tulong ni Aling Siling upang masusing tuklasin ang likas na yaman na ito. Binigyan sila ni Aling Siling ng mga anteng-anteng na magbibigay proteksyon sa kanilang laban sa manananggal. Nilinaw rin niya ang mga pag-atake ng aswang at paano ito maaaring malabanan. Nilakbay nina Miguel at Bantay ang buong bayan upang makipag-usap sa mga lokal at magbigay babala sa panganib na naghihintay.
Sa isang gabi ng kabilang linggo, habang ang buwan ay nagbibigay liwanag sa buong bayan, nagsanib puwersa sina Miguel, Bantay, at Aling Siling para harapin ang manananggal na aswang. Sa gitna ng kagubatan, nakatagpo sila ng aswang na kalahating tao at kalahating ibon, nagbabalak na manakam ng isang inosenteng tao. Narito na tayo, Bantay. Kailangan natin maging handa sa anumang mangyari. Sambit ni Miguel, sa ngalan ng mga espiritu ng kagubatan, kami ay nagtatanggol. Sa ngalan ng lihim na puwersa ng kalikasan, itaboy ang masamang elemento. Sambit ni Aling Siling. Sa umpisa, ang laban ay nagtaglay ng kakaibang enerhiya. Ang manananggal na aswang ay nagagamit ang kanyang kapangyarihan na magbago ng anyo upang ilihis ang mga atake ni Bantay. Ang alagang aso naman ay nagtataglay ng matinding lakas at kahandaang ialay ang sarili para sa kanyang amo. Hinding-hindi ninyo ako magagapi, una ko kayong kakainin, at isusunod ko ang mga bata at ang taong bayan. Uubusin ko kayong lahat. May pagnanasang sigaw ng manananggal. Hindi kita hahayaang saktan ang mga tao sa bayan namin. At nakahanda kami ni Bantay na puksain ka. Galit na sabi ni Miguel. Sa paglipas ng oras, lumalalim ang galit at determinasyon ni Miguel. Nakita niya ang pagod sa mga mata ng kanyang alagang aso, ngunit hindi siya sumuko. Miguel, gamitin mo ang anteng-anteng na ito. Ibigay mo ang lakas ng kagubatan sa iyong aso. Sigaw ni Aling Siling. Pinasiklab ni Miguel ang isang anteng-anteng na may sagradong simbolo, at biglang lumitaw ang matindi at makapangyarihang liwanag sa paligid.
Napansin ni Bantay ang dagdag na lakas at nagbago ang kanyang posture. Dahil sa liwanag na ito, mas naging malinaw para sa kanila ang galaw ng manananggal na aswang. Ipinakita ni Bantay ang kanyang agility at tapang, habang si Miguel ay nagtuon sa pagsasagawa ng tamang orasyon upang kontrolin ang enerhiya ng kagubatan. Sa isang malakas na tagpo, nagtagumpay si Bantay sa pagbigay ng matindi at matalim na kagat sa paa ng aswang, na nagdulot ng matinding sigaw mula rito. Nahulog ang aswang sa lupa, at agad na naglakas loob si Miguel na gamitin ang espada na ibinigay ni Aling Siling. Sa ngalan ng aming bayan at sa mga taong nagtitiwala sa amin, wakasan na natin ang kasamaan mo, manananggal na aswang. Sigaw ni Miguel sa pagpatak ng dugo ng aswang sa lupa, naramdaman ni Miguel ang biglang paglaya ng kanyang bayan mula sa takot. Ang gabi na ito ay nagdulot ng pagbabago sa kanilang komunidad, at sa tulong ng kakaibang bond sa pagitan ni Miguel at Bantay, nagtagumpay sila sa pagharap sa masamang nilalang na nagdadala ng pangamba sa kanilang bayan. Sa pangunguna ni Miguel at Bantay, at sa gabay ni Aling Siling, nanaig ang kagandahang loob laban sa kasamaan. Ang kanilang laban ay nagbigay inspirasyon sa kanilang bayan, nagbibigay daan sa pagkakaroon ng bagong pag-asa at kapanatagan sa puso ng bawat isa. Sa mga sumunod na panahon, isinilang ang isang bagong tradisyon ng pagmamahalan at pagkakaisa, at ang labang ito ay nanatiling bahagi ng kanilang alaala.